Ayun po, harvest po ulit tayo ng ating corn mais. Oh. Yeah. Kakasama po natin si Chuk. Magit maganda na ngayon ang panahon na po. Kahapon ay nabubulok din na eh. Gagara. Mm. Abot pa naman ito. Hindi pa daw naman gugulang, sabi ni Kuya, yung nakuha.
Sabi, mahigit marunong siya sa
Oh. Ay matagal na daw po siya sa larangan ng pag-aano, pagmamais.
pero medyo natigas na naman.
Yun nga ang sabi ko sa Kuya, ako po yung nag-aalanganin na eh, para natigas na eh. Okay lang daw. Sasabi daw siya pagka ano na. Tayo na may diretso na yun.
60 ngayon ano?
Ha?
60.
Oo, ang order 60. Marami-rami. Para po pati ibang araw na naman are, ano, may ligdangan na ano.
Wari ko ito ay halos mawatampos.
Oo, ibang araw na.
Yung baba ang
Ba't kaya pagkadami ding ibon, ano kang inaano nun?
aba, hindi mais.
Hindi kinakain din ba yung ganun? Yan na oh.
Baka.
Maya.
Anaka.
Uuhod.
Oo.
Puntahan daw natin. Pagkadami pong maya yan oh. Psst, yun oh. Aw ay. Psst, yan pa sa kalapit ho. Yan oh, maya. Maya, simbahan po ba ang tawag din ito?
Oo.
Pa, may isa pa natira oh. Yun yun.
Maliliit.
Ha? Ano pong tawag din sa mayang ari?
Lalo ka.
Ah, maya. Ang simbahan ba yung malalaki? Oh. Para natutuyo na ho ang ano ay ano, punuan. Are, gana rin, tampok.
Oo nga eh. Lalo pag nag-ulanan, tatagos ng tubig.
Ah, natatagos din po ba ng tubig?
Nag-ulan.
Hmm. Pagkadami lang gamo ano sa ilalim. Kinakagat ka.
Oo.
<laughs> Ay po, di langgam nga yan. Yung lamang trabaho nila, mga gat. Wala namang ibang gawain eh, kundi mga gat ng mga gat lang. Baka ayos na ho yan.
Kumuha na lang ako kukuha. Kaya sabi ko sa iyo, kumuha na baka kukulan hapon ay alanganin.
Ha? Ay siya nga. Baka ari na, ano po?
Hmm.
Ay pa oh.
Oh. Ayos na yan. Tapos isang diretso din. Atin yung titingnan yan labak kung anong style niyan. Pero ito na may paubos na, ano, hindi na ito makakagulang, ano.
Dami na ano.
Pagputi na yan, oh.
Araw-araw ay may nabili.
Ay siya nga.
Hindi ko na talaga yung pupunta ng kami.
Oo.
Bakit kung wala na, hindi ka sisipagin kumuha.
Siya nga, ay kung walang order ng pang araw-araw ay. Titingnan natin yung labak at yan ay isusunod na.
Pero ilang araw lang ang pagitan ko. Ano.
Diretso ano po.
Pero muraan-muraan pa.
Siya nga, pero tayo diretso na di yan. Palagay mo pwede na rin maka ito.
Hindi pa.
Hindi pa, ano.
Ba't kaya umagpul?
Ba, umugtol dito, ano po ba't yung parang lumiliit ay halos nag-isa-isa na.
Ito yung malalaki ang pasuan naman ito.
Malalaki ang puso.
Iba talaga pag isa-isa.
Pag isa-isa, ano po. Ay, kaso yan ang problema, chong.
Ba, bakit naman ganito ang mais mo?
Inuuwak na, ano. Ay, uwak. Ano ka magaling nito? Oh. Tatanggalin na po. Ay, inuuwak na po. Oh.
Ibigay mo na doon sa uwak.
Abay, paano ibibigay ba?
Aba, ilagay mo din.
Ah, ay, matutok yan.
Ng, ano kaya?
Ah, matutok yan. Ano nga kaya? Ah, pero matutok yan, chong.
Gaganda pa man din.
Yan, apakada. Ano ka tanggalin na nga natin at nang... Ano ka mas maganda nga? Di ba pag tayo dinataga at tinatanggal?
Gawa nito saging dito na ako.
Nahapon na po. Dami ng pinagkainan. No?
Bayo pala nga pala. Ano ba rin abil ay?
Ano ka ginagawa ni Kabil?
Ba, baka binabantayan nga.
Binabantayan ang... Ay.
Ba,
Kada sirok, ano, ay pagkadami na chong. Oh.
palang uka matako sa ganito.
Yun nga lang pala ang kalaban nito. Pero baka ilang uwak pa ang nakakatuto, ano kaya?
At di pala, pag ganito eh, hindi na yung titigilan mo.
Hindi natitigil. Simot yung at ating hahagi sa tabi. Oh. Parang ari kahapon laang.
Bago pa yun.
Bago pa, ano po?
Palang taas.
Simot, simot at ating tatapon sa mga tago.
Lahat na lang kinain ng uwak.
Lahat, ano po? Dini tayo sa paparin yung dini.
Yan ang pinakamatako na hayop pala.
At ating ano na, may tama na rin yan. Nahan daw, pero pwede na rin kaya. Maanta kayo pagkita tayo ng bubulat-lat ay.
Gaganda pa man din.
Yan, ang ganda, ano na daw. Ay, pansunod na rin pa. Ito pala dire-diretso ng parbes.
Ay,
Tata, din tayo at ating kukuha. Hindi ka nakita doon may mga nabubutas sa hinaharbisan.
ewan ko lang. Ah, ano ba yun? Talaga naman marami nga ako.
Sa bagay. Aray, yung ganari, ano masasabi mo sa ganari naman, no?
Ay, hindi talaga naiwasan.
Ha?
Hindi talaga maiwasan ng ganyan.
Ito daw po ay ano, amag daw ito.
Naunsa.
Mahal daw ito sa ibang bansa. Sabi ni Dayo.
Nakikita.
Hindi, yan daw po yung mahal. Yan daw ay talagang kinukulture. Chong, tatanggalin na po lahat ng mais, itatapon sa tabi. Yung mais na lahat ng may tama.
Ayaw ko rin maipakain sa baboy.
Ah, eh, baka may virus.
May virus ano. Gawa ng ang uwak ang kinakain ay mga patay. Mga patay na daga. Ay tutukain na rin ating...
Meron talagang virus.
Yan yan, chong. Tanggal na po yan. Natakin kukuha rin mga narin eh. Oh. Walang dyan dyan. Sa tago. Sa tago po ilagay. Diretso ating susugsug. Kaya pala nung minsan ako dumaan dito. Ay may nakita ko mga laglag. Sabi ko, saan kaya ito galing?
Ay, maganda ng puso.
Yan, ang gaganda na po. Oh.
Iba talaga pag isa.
Pag isa-isa, bawi naman tayo dito.
Huwag ka na pati magpapahulip ng video.
Nahuhuli laang ano. Lahat ng may tama, tanggalin na.
Ayan.
Ha, pagkalalaki. Ano, idaw.
Hindi siya ang maganda.
Oo nga, oh. Pagkagara. Good na good. Oh.
Ay, ari na pala ito.
Pwede na, no? Ay, di tama po, diretso ng pa-order. Chong, medyo isuksok mo nga po yung paghagis.
Oh.
At gawa ng baka matanaw din ng uwak ay. Amin pong tatanggalin na yung lahat ng pwedeng ano. At gawa ng wari ko na may ilang uwak pa nang dadali. Ano po?
Sana nga ba, araw-araw marami ang
Aba, araw-araw makadali ng patatlo. Eh, hindi lang tatlo.
hindi matalas na ito.
Matalas po ang ngipin ng uwak.
Lahat na yung
Matalas ang tuka.
ba, lahat na ito na ay nabiro.
Ng uwak, ano po? Diyan, sa bandang gitna ka. Pero yung may mga hapunan po palang malapit si Rukin.
Yung dapuan.
Oo. Yung pong malalapit sa saging, siya yung inaatake. Para isang landing nila, yun na. Dini tayo din sa gitna naman, banda.
Wala doon sa taas.
Ano, Chong?
Wala doon sa taas.
Sa taas po bang? Mais? Ay.
Tapos babae gaganda ng puso. Ah.
<laughs> Ay, sa bagay, sabi tayo nila eh. Sigun daw sa taas, ah.
Ay, iba na yung mataas. Yan yung
Mababa ay magaganda rin ng puso. Ano po? Oh, lalaki nga naman. Jackpot din yung bibili, jackpot din yung magbibinta.
lahat ng maka ay, parami pag pagbibig ah.
Oo.
Ay, lalaki. Nakakatuwa. Pang kumanda pa rin ang
Gumanda pa itong pagkasama, ano po? Yun nga ay. Gumanda pa rin masasama, ano. May kasabihan dong ano, don't cover by the book. Ano nga ba? Hindi ko para yun ay. Hindi daw nakikita sa labas ng, ang ganda sa labas ng pabalat. Yung pagkakaintindi ko sa Tagalog ay. Nakikita daw isa nilalaman. Yan pa, <laughs> yung daming laglag dyan. Oh. Yan, yan, yan. Yung iba kay may tama din.
bay, gawa na ba ito ng hayop?
Aba, ay bakit naman? Ano kaya nando?
Ay, ito nga, ang nito ka.
Ay, ito nga, no, minsan nga may nakita ho ako.
Ay,
Hindi daw nakikita ang basyan sa ganda ng pabalat. Nakikita daw sa ganda ng laman. Yung pala. Ay, aring mais natin, ganun na yun.
Medyo naman pala kahit mababa ay malalaki ang puso. Ba, ako talagang kami nagagamit dito ng bata. Ba, ano pala, may makukuha pa.
Ba't yung pagkaliliit na po?
Aba, malaki naman ang puso.
Ay, siya nga. Hindi, nung una, una-una.
Oo, itong malagulay pa ba yan?
Ayos di. Siya nga, yun nga sabi ko. Parang mas, pero magsinlalaki din.
Ay, iba. Eh, kahit pa paano may makukuha pa sa walang makukuha sa mga.
Oh.
Tingin ko talaga walang makukuha.
Ay, bakit po naman yung parang nauna yung banda diyan kaysa sa banda din eh? Ba't rin murain pa? Alin ba unang tinanim? Yang side diyan o side din eh?
Ay, parehas ito.
Parehas ano?
Yun ang huli, may mangga.
Ay, ano nangyari dito?
O ay mataba talaga yung tabi. At tambakan ng
O ay kahit na pa mataba, ay ba't naman naunang gumulang ay yan?
murahin pa diyan. Ay, alam mo pag mataba ay namura.
Nabata pa. Ay siya nga, tama. Good suggestion.
Pala, paabuluhan.
Kahit sa palay ano? Ay siya nga pala. Ay di maigit, ito tayo nag-aaral din sa ating maisan. Matataba nga kahit maliliit. Ay akala ko pag lumiit daw ay sobrang liit din ang ano.
Iba lang talaga bago nagsasarayo ang puno talagang pala.
Pag nagtry ang puno. Ay siya nga. Naay po, ang naging problema naman namin din. Ay sa bagay, hindi naman problema ang totoo ano.
Ba, sa dami naman yan.
Sa dami, balato laang ang tawag.
Magtitira din yung uwak na yan.
Ha?
Magtitira din yung uwak na yan.
<laughs> Ay siya nga ta. Chu. Abangan ng chuchu. Lakad, lakad.
Hindi naman, sa akin hindi napasyal dito. Sabi ko sa nakakapagpasyalan mo.
Ay, oh. Hindi, maigi na nakita na natin. Tayo diretso na ano.
Ay, dala mo, huwag ka puro. Kami makukuha.
Buo. Pwede na oh. Testing kaya natin yung isa din eh. Pwede na kaya. Pwede na ano yung binuklat mo kanina ano.
Ito mga kapatid.
Biyain na, diretso na. Basta maitim-itim ng buhok.
Ay, ito bago naman tayo makarating diyan.
Matagal pa bago makarating dito ano. Siya nga. Basta po na rin medyo maitim-itim na ang buhok. Pwede na pala. Oh. Awan ko lang yung, ha? Ano chong?
Nakakadalawang hapit sa bata sa ID niya.
2 araw pa. Ay di tama nga.
Tayo sa
Palimang araw na ngayon ay. Oh.
kaya pinagdala ng ganun, ay kung hindi mong magbibili, saka lang kukuha.
Ay, gaabutin ng gulang.
Ay dapat palawak na palawak na ang sila. Kaya nga,
Palawak na palawak pati ang sira. Natok yung parang uwak. Yan, ito. Chong, oh. Samahin na diyan. Kaya po pag minsan may buka yung ano, ay wag nang tingnan. May buka yung anong tawag doon, yung mais. Chuchu. Oh.
Bakit magaling ako.
Ayos na.
Yan, lahat ay dala rin suyop na.
Yan ba yung galing sa kabila? O dito?
Dito.
Oo.